Guys, so ngayon, bagong tuli pa rin ako. So guys, ngayon, eh, ano ko sa inyo, sasabi ko ka sa inyo kung anong pakiramdam pag ng pagiging bagong tuli. So, bago nun, pag magsha-shoutout muna ako. Okay guys. Shoutout kay Yonel Rizare, kay Larry Mamites, kay Bernadette Sioras, kay Joven Dayusan Vijar, wala no? Kay Mayang, kay Rogelio Alaon Junior, kay Marlene Angelio, kay Carlos Kaliwan, eh, uh, dalawa na lang guys. Ito. Kay, ay, kay Jo, ay, ba't tapos na yan? Kay Gardening of Wevena, kay Naz, Nazer e Ecobeka. Nazer Ecobeka, okay. Yun lang guys, dahil sampo-sampo lang aking pag-shoutout itong <laughs> video na to. Dito ako kumukuha ng mga comments yun. Dito ako nag-shoutout sa mga kumukomment at mag-share. Tingnan natin. Baka may mag, baka may nagsishare. Wala. Okay guys. So ngayon, sasabihin ko na sa inyo kung anong feeling ng bagong tuli. Dahil guys, ma, uh, ano, di ko ma ma-explain. Pero guys, mahirap siya guys. So eto, pag kakatuli mo pa lang, eh alam mo, hindi yan masakit. Talaga guys. Dahil yung anesthesia niyan, kaya, uh, kaya inaano yan, ini-inject para hindi yan masakit. Kaya, kaya kung mawala yung anesthesia, masakit na yan. Pero yung sakto lang kasakit, hindi like yung masakit na talaga. Ito, ano yung aking kamay? At guys, kung bagong tuli ka, bibigyan ka nilang ng mga inumin para sa iyong tuli. So, yung mga inumin na yun ay yung mga, tawag yun, pag masakit, maiinumin mo yun para mawala yung sakit. At may ilang inumin, may isang inumin din na para mawala, mawala yung, tawag nun, yung, yung mga sugat para hindi na sumakit. Yun yung iniinom ko eh. Yung aking ngayon, ano, alam niyo na, hindi na masakit dahil yung sugat hindi na ganun ka, ano, sobra. Kaya kung mapatuloy na kayo, hinaan nyo na lang. Kasi pag natutulog ako, hindi pa ako masyado nakakagalaw dahil Hindi, masakit pa rin siya, pero hindi gano'n. Hindi pa rin ako sanay. So, siguro pag kailangan mo yan maligo ng dagat. Siguro pag maligo ako ng dagat, ah, siguro mga ano na yan, okay na yan ata. Siguro lang. Siguro, sabi ko. Okay guys, so yun lang itong mga impormasyon na isipan ko sa aking isip eh. So guys, see you for the next video guys. Dahil yun lang naisip kong video ngayon eh. Oo. So guys, see you for the next video and mag-comment mo kayo sa aking YouTube channel o Facebook account. Uh, Facebook, Facebook at mag mag-com kapag mag-comment kayo, baka mapili ko kayo at ma-shoutout ko pa kayo, okay? Okay guys, bye-bye!